Ganyan na yung...
Haluan pa ng ino, ano ito, may bilog pa.
Ah! Hahaluan pa pala. Ito na yung abo kanina, guys. So, nilagyan na ng tubig. Hahaluan pa daw ng gin.
Lagyan pa ng alak. Oo.
Oh, tara na, Lola. Lagyan natin ng gin. Na.
Oh.
Katoy?
Yun.
Mm.
Lahat to.
Hindi, kalahati lang. Saan kayo bumili ng ganyan?
Doon sa Cabagan ta.
Two by two.
<laughs> Ayan na. Lalagyan na ni Lola ng... Oh, di ba?
Tama na, tama na, tama na.
Yon. Maliligo na si Lola.
Oh, tagay.
Yan. Tapos,
Ano ito? Eh, teka, eh, ano ko na muna para hindi marumi. Eh,
sasalain na. Nakakatasin lang pala siya. Na. Sasalain na.
ni ano lang.
Yo.
Aray ko.
Ayan. Sinala na. Para matanggal yung mga ano. Amoy gin.
Medyo nga. Sa'yo ganyan.
<laughs>
O kahit maligo ka na, magbabad ka na sa tubig. O di at least na ano na.
Hanggat hindi nagaganyan, hindi pa pwedeng maligo.
O hindi pa ah.
Yun. Yes. Mm. Diyan. Ayan na, papaliguan na si Lola. Ayaw. <laughs> Tapos, ipapaanod na ngayon yon yung ano na yon, pinagsunugan. Okay.
Ha? Muna ta pag din. Ang kwa, gawro din dyan ang sisneta na yun ang danuman.
Ayan, dadagdagan pa ng tubig. So, lahat, lahat, lahat sila liliguan. From wife to anak to apo. <laughs> Sila Lola ang magpapaligo. Sila Lola lang. Kayong dalawa po. Yon, silang dalawa. At sila ay mga balo na. Hmm. Okay. Ayan na, papaliguan na na ang sila. Lahat-lahat sila.
Uy, wag yun ang... Ang kulit! Huwag mo na lagyan ng lipstick!
Ayan, si Lola ang mauuna. Mm. And that's their tradition, guys. Sunod-sunod sila. And then, after nun, pwede na silang maligo. Mm. Anak. Mga anak muna yan, mga anak. Okay. Okay, nawawala yung iba. Patalastas.
Yes, ka muna.
Ayan, mga apo. Apo, anak. Mm. Dalawa sila.
<laughs> Mahaba yung buhok.
Wow, wow.
Next.
Si Paro di balo.
Mm. Kasali na, isasabay na ang apo. <laughs>
F L, F L, F L. F L.
Mm, mm, mm. Picture sila, picture. Tulak mo. Mm. Nako, mahaba rin ang buhok.
Da, Janice, dami ka to na. Janice to na, tara. Aras sige nga na. Kung sa abing maba, ka to na. Akon, basta ka. Aw, aw, ano ba? Ulo na lamang.
Hulo na labo.
O, ulo na ba? Kan kita mo na arugog. O, sige.
Hindi lamang ko.
Kamare, matanog garay. Oh, diyan sa alam mo ba pa? Siguro diyan pati malo na tayo, sumatiala do gaw ya na ano. Udah kan malago.
Mama. Hindi to, pay. Mm.
Gusto malago ka na tore.
Lublob.
Si Mama. Kasali.
Ay.
Ayun, tapos, lulublob na silang lahat doon.
Sino pa ka? Sino pa ka?
There. Si Lola.
Yo, yo, repara.
Mm. Yan, dyan na sila. Hanggang mamaya na sila dyan.
Awangan na, tiya. Awangan na, tiya. May Jenes kini Bibi.
Yun. Okay. At titikman na.